Mahal. Mahal, happy birthday. Ito ang bulaklak.
Salamat.
<laughs> Guys, walang bulaklak.
<laughs>
Kasi nga, wala nang mabilihan. Ayan. Guys, dito kami sa Maple. Dito <laughs> namin si-celebrate yung birthday niya. Dito sa <coughs> Maple Grove. Ayun o. Ayan. Maganda guys dito mag-ikot-ikot. Ayan o. Yung birthday girl. Walang handa. Wala nang handa. Wala pang bulaklak. Wala na lahat. <laughs> Ayan. Dito tayo mag-gala-gala tayo dito. Wow, ganda rito guys. Oh. Ayan.
Daddy, videohan mo ako diyan, Daddy.
Guys, video ko raw siya oh. Kasi nga <clears throat> sa birthday niya. Oh. Narito.
Picture lang ako dito, di. Pagtapos mo naman.